Good morning mga kasimangista, another underwater scene ang ating matutunghayan sa ngayon sa ating vlog. Eto, kita nyo naman, may malalaking tuna, skipjack at yellowfin sa ating harapan sa ngayon.
Isang best scene guys, ito makita natin yung alon-alon na yan nasa loob natin lambat na. Ayan, makipot na siya, maraming mga tuna. Ayun, nandun ang ating diver guys ngayon. At kukuha na niya ng underwater scene itong mga tuna na ito. Ayan, ang maganda makuha na ng video sa ilalim guys. Yan, medyo siksik yan eh. Ayan. Sa tinga pa lang guys, kita nyo naman ang lalaki ng isda. Yellowfin tuna. So silong ito guys ang ating inarihan kanina mga madaling araw. So, kita nyo mga tumitinga ngayon, puro mga yellowfin at saka skipjack or gulyasan guys. Ayan. Ilang kilo yan? Ilang kilo yan yellowfin?
5 kilos ka.
Yung gulyasan? Okay. So ayan guys. Ayan natin. No? Mga 5 kilo ang pataas na to. Itong isa, nasa 3 kilo siguro, mahigit yan. So yan, tingnan natin guys ating silong guys. Ayan. Marami pang tumitinga eh, oh. Pa-power block pa kami ngayon guys. Medyo malapit-lapit na rin to. At kumikipot na yung ating lambat. Kaya ilang sandali na lang ay makikita nyo na kung gaano karami ating nahuli. Ito niya. Ilang kilo yan? Oh, 20 hanggang 30 kilos guys yan. Nice. Ayan guys, ang ating silong. Dahil pang tumitinga sa taas, oh. Ayan. So, ongoing pa yung ating pagpa-power block. Ito yung silong na inarihan natin kanina. Kaya mga kasimangis na stay tuned, talagang maganda yung quality ng isda natin ngayon. Malalaki at may halong tuna. Ayan. Alin ba hindi mabigat?
Yan.
Ayan guys. Tingnan natin ha. Magandang umaga. Ayan. Yellowfin. Yellowfin guys. Mga siguro 3 kilohan siguro. Ayan.
So medyo maliwanag na ngayon kanina. Nung umalis tayo ay madilim pa talaga, nasa 4:30, 4:45 ng madaling araw. So ngayon ay alas 7 na ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin kami sa pagpa-power block kasi mahaba-haba pa yung ating lambat. Kita-kita nyo naman doon sa ano, may umaalon-alon pa dyan. Yan, mga umaalon-alon na isda nandyan lang sa loob ng ating lambat. At pag ito ay matapos mabira ng ating power block, yan ang power block natin, tayo ay magsasalok mamaya guys. Kaya stay tuned lamang mga kasimangisda. At baka sakali mamaya makalipat ulit tayo. Kasi ito ka na kahapon namin, nakita namin ito kahapon. Itong area na to, nakakita kami ng ilang grupo. So pinuntahan namin and then hindi kami nakaarya kahapon. Kaya anong nangyari, nag-stay kami dito for overnight and then thank you Lord kasi meron tayong blessing na nakuha ngayon. Kaya sumilong sa amin yung aming nakitang grupo ng isda kahapon. Kaya ganun ang laban dito guys, pagka hindi mo nahuli sa araw, sa gabi sila sumisilong. Kasi meron din naman time na hindi ka makapagpasilong kasi hindi talaga oras o araw pa talaga na sumisilong ang isda. May panahon kasi na sumisilong ang isda guys. Kagabi parang patunaw na yung buwan eh. So patunaw na yata. Kaya thankful kami dahil dumating kami dito ng hapon. Nakaarya naman kami ng madaling araw. Ayan guys, pagka ganyan, hindi na sinasama ito, damage na to oh. Yan. Sayang na yan. So lulutuin na lang yan ha. Lulutuin na lang yan guys para nasa ganon, hindi sayang guys. So sayang yung blessing guys eh. So lulutuin yan. Ayan guys. Ayan, madaming alon-alon sa loob. Thank you Lord that na-bless tayo kasi ilang araw tayo hindi nakaarya dahil medyo nagka-discrepancy ang ating barko, ang makina. So yun po ang kalaban namin dito. Pagka ang ating makinaryas ay hindi umayon sa pagkakataon, kahit maraming isda, hindi tayo makaarya. So ganun din, lahat ng makinaryas dapat kondisyon, ang ating main skip, ang ating fast craft, ang ating skip, lahat, pati itong mga power block na ito, mga hydraulic system natin, electricals. Pag yan po ay hindi gumana, hindi rin tayo makakaarya din ng maayos. Problema yan guys, abala talaga. Kaya kailangan dito pag ka sumabak talagang kondisyon na kondisyon ang gamit mo. Hindi pwede dito ang teka-teka lamang. Kasi malaking puhunan po dito, talaga napakalaking fishing industries talaga nakakapasok dito guys. Ayan. Thank you Lord kasi na-bless ulit kami. Si Mangisda lamang po, the original, the only one. Ginagaya kung hindi kaya, hindi kayang pantayan. <laughs> <laughs> Meron tayong helicopter, meron tayong underwater. Shoutout muna tayo sa ating 547,000 followers sa Facebook at 60,000 subscribers sa ating YouTube channel. Paki-subscribe na po ang aking YouTube channel, SEAMANGISDA underscore capital underscore Kapnilo, all capital letters. Yan po ang ating YouTube channel. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Yan, tuloy-tuloy pa rin ang pagtinga dito guys. At talaga namang kailangan makuha ito. Sayang na sayang naman talaga. May tuminga na. So kanina malalim ang indikasyon sa ating fish finder tsaka ating sonar. Kaya medyo ang tinga medyo pailalim. Ayan. So kung mapapansin nyo guys, yung ating video ngayon ay more on sa power block, tapos yung more on sa mga dito na sa isda na nakikita nyo na sa ngayon. Kasi yung silong natin, usually nakikita nyo naman yan na pag umari kami ng madilim. So para more exciting ang ating video ay dito na tayo sa mga isda nag-focus ngayon. So kung gusto nyo mapanood ang full video ng ating vlog ngayon ay maki-subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel, SEAMANGISDA underscore Kapnilo, all capital letters. Nandun po lahat ng full video ko guys. Lahat mula sa pag-arya hanggang sa pagsasalok at hanggang sa matapos ang aming aryada, ang aming salok. Yan po ay nandoon sa aking YouTube channel. Kaya doon sa mga nagtatanong bakit putol-putol daw ang aking mga video, eh pina-partly-partly ko lang po sa Facebook kasi sa Facebook guys, hindi gaano napapansin yata yung aking mga vlogs eh. So more on YouTube channel ako guys. Kaya stay tuned po sa ating Facebook page saka sa YouTube channel. Ayan, si Mangisda lamang po. Isang best scene guys, ito makita natin yung alon-alon na yan nasa loob ng ating lambat na. Ayan, makipot na siya, maraming mga tuna. Ayun, nandun ang ating diver guys ngayon. At kukuha na niya ng underwater scene itong mga tuna na ito. Ayan, ang maganda makuha na ng video sa ilalim guys. Yan, medyo siksik yan eh. Ayan. Kapal yung alon-alon. May laslas yung aming lambat kanina, pero thank you dahil thank you Lord kasi hindi naubos ang laman. Hindi naubos ang laman, meron pa natira, pero I think nabawasan ito guys. Malaki-laki rin yung lambat na hiwa-hiwa kanina, kaya ayan, may natira naman, pero talaga naman. Ayan. Ito nga yung silong natin guys. Maganda-ganda ito. Makapal-kapal yung alon-alon sa loob.
Nagtitingahan na kasi pagka ganito, makipot na lambat sa dami ng isda ay wala na silang maikutan. Ayan. Ito yung silong natin kanina guys, ha. Ayan. Kita nyo na, malalaki ang isda rito, mga tuna. Halo ng skipjack. Strobo na sila guys. Medyo mabigat-bigat na yung laman ng ating bag portion, kaya ginagamitan na nila yung ganitong kalaking lubid. Yan puti na yan guys. Kahit na 200 to 300 tons kaya niyan na sapuhin guys. Ayan, ang guide natin. Ayan.
Good morning mga kasimangista, another underwater scene ang ating matutunghayan sa ngayon sa ating vlog. Eto, kita nyo naman, may malalaking tuna, skipjack at yellowfin sa ating harapan sa ngayon. So nasa mababaw na bahagi pa lamang ito at hindi pa nakakasisid ang ating diver ngayon. At dyan pa lang kitang-kita nyo na kagad na may maraming isda sa loob ng ating lambat. At ayan nga, face to face tayo na makikita talaga naman. At Mai-enjoy natin ang ating nakikita. Wow, para na rin tayo nasa ilalim ng dagat guys. Pagka ganito ang wow, ayan, sumalubong. Mabangga tayo niyan, baldado tayo dahil mabilis ang speed nila guys. At para sa inyong kaalaman, ang isa sa pinakamabilis lumangoy na isda natin ay ang ating skipjack. Ayan, tsaka yung mga tuna na yan. Mabibilis yung lumangoy. Kaya once mabangga tayo yan, delikado guys. Kaya yung ating diver ay hindi gaano lumalapit at medyo distansya siya dyan. Although, nasa loob siya ng lambat ngayon guys. Unlike before, nasa labas siya. Pero ngayon, pagka ganitong nasa mababaw pa yung isda at nakakalangoy-langoy pa sila, siya, ang isda, ay ang ating diver ay medyo pumasok dito ngayon. Pero hindi naman siya binabangga ng isda dahil <laughs> na iniiwasan din siya guys. Eh. Kita nyo sa ating camera guys. Ang gandang panoorin, napaka-graceful at saka talaga namang, ayan no, nag-iipo-ipo sila dyan sa loob ng ating lambat talaga naman. Kitang-kita nyo talaga yung yellow fin eh, kasi kita nyo yung fin niya o yung palikpik niya kulay dilaw. So, ayun nga, may tuna tayo dyan. Ayan, talaga naman. Kung gusto nyo po mapanood ang ating mga full videos ng ating mga vlogs sa pangingisda natin, sa paglipad natin, paghahanap ng isda, sa pag-arya, sa pagsasalok, lahat po dito sa International Commercial Fishing ay mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, SEAMANGISDA_KAPNILO, all capital letters, para po mapanood nyo ang lahat ng full videos ko. Mula kasi simulaan po ako nag-vlog guys. So ayan, thank you Lord for the blessings again. Nakita nyo po ang kagandahan sa ilalim. So mamaya makikita nyo rin ang kagandahan ng mga sinasalok nito. Kaya panoorin nyo po ang full video. Subscribe na po. SEAMANGISDA_KAPNILO, all capital letters. Madaling hanapin. SEAMANGISDA lamang po. Thank you and good morning po sa inyong lahat. Ayan, underwater scene na i-provide natin ngayon. Ayan po, si Mangingisda lamang.
Ako ay nangingisda kung turingan, pero Kapitan Nilo ang tunay kong pangalan. Ako'y dalubhasa sa pagkapiloto. Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko. Noong
Yun nga pong ating underwater scene na inyong nakita. Ayan po yun ating silong na ngayon ay kinakalaskas na. Ito na nga po sa inyong harapan ang hitsura ng isda nasa ilalim yan guys. Bago yan salukin ay pinakuha na natin ng underwater scene sa ating diver. Talaga naman na napakaganda ng hitsura niyan sa ilalim. Kaya makikita nyo ngayon sa susunod nito ay yung mga isdang actual na sasalukin na nakita natin sa ilalim ng ating lambat. Panoorin po hanggang dulo mga kasimangista.
Malapit na salukin guys, mga isang bira na lang to.
Maraming salamat po sa inyo at sa paghihintay sa aking mga vlogs. At ngayon po ay nandito na ang ating mga maraming video guys darating Pag-follow nyo sa akin, pag-subscribe ay nandito na po.
O, kalahating bira na lang. Isa't kalahating bira.
Kaya stay tuned mga kasimangista, nandito lamang po yan sa aking page at saka sa YouTube channel.
As always guys, na palagi natin sinasabi, best part of the show, salok time guys. Ito na ang ating nahuli sa ating silong kaninang madaling araw, inaryahan. Mix ng skipjack, yellowfin, tsaka tuna guys. Ayan. Muling nagbabalik ang grasya guys. Ayan. Dahil pang buhay. Malaki ng tuna. Oh. Halo siya, halo. Diretso na po yan guys sa napakalamig na brine water. Sa bodega po natin ipinoprosen yan guys. Ayan, dadaan sa lulod, diretso papunta doon sa ating bodegang malamig na malamig guys. Para ito ay i-frozen natin para sa ating mga canning delivery. Again, ito kumakain ng Skyflakes ang ating chief mate. Wala pang almusal kami guys. Maaga kami nag-aryahan. Ayan. Sinasalok na po yung ating silong na inaryahan guys. Ngayon, nakailang salok na tayo kanina. Sinasalok na nga po ang grasya mula sa silong natin kaninang madaling araw yan guys.
Ayan, medyo marami laman dito ngayon. Umaawak-awak pag nagbaba. Ayan. Napaka-blessed pa rin talaga namin guys ngayong araw na to kasi pag-area namin kanina madaling araw, ito nga yung silong, malapit na sa bag portion eh, ang laki pala ng punit ng lambat. Akala namin nakatakas ng isda pero definitely pagka ganun nangyayari ng minsan talaga nauubos ang isda. Eh, kaya blessed kami ngayon kahit papaano may naiwan ditong isda. Ito nga nasa 30 tons tayo nasasalok natin guys. Nasa 30 tons na. So thank you Lord dahil hindi mo hinayaan na nawala yung isda sa amin sa pagsisikap namin guys. Kaya maraming maraming rin salamat. Yan, hinahayo mga guys dito ng ating isang local crew na si James, John James, kasi may punit nga yung ating lambat. At nandito rin si Tony. Ayan. Tony and John James yung kasama natin from PNG. Ayan. So ganito guys, habang nagsasalok sila, kailangan matahi itong lambat na ito kasi sira nga yan kanina. Ang haba-haba niyan. Buti na lang may naiwan pang isda. Kaya thank you Lord. Kaya nagsasabi ako ng maraming salamat Lord again sa patuloy na pagpapala nyo sa amin dito sa lugar na ito. Malayo man po kami sa aming mga pamilya ay lagi kaming safe. Ayan, nandyan si B1, si El Dorado, ayan, si Kapitan at saka si Fernando po Junior, yon. So, naka 30 tons na nga kami mahigit guys. Ayan. Patuloy pa rin kami ng pagsasalok at ang ating fishing master ay nagsasalok dun sa taas. All in one, talaga naman. Thank you Lord for the good weather na naman. Makakalipad tayo mamaya para makapaghanap ng isda guys. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang salok ng grasya. Thank you Lord, thank you Lord. Oh, laki. Laki nito.
Sa bago lang po sa ating Facebook page saka sa YouTube channel, ito po ang inyong Kaseamangingisda. Shout out 547,000 followers sa Facebook page at sa ating YouTube channel, 60,000 subscribers na po tayo. Keep on watching mga kasimangista. Thank you sa pag-suporta at pagtangkilik sa ating mga vlogs. Ito po ang inyong kasimangista, the original. Marami pong gumagaya sa ating vlogs pero sabi ko nga, kakaiba po yung content natin. Meron po tayong helicopter na lumilipad habang tayo naghahanap ng isda. Meron din po tayong underwater scene ng ating mga video guys. Ayan. Kaya naman talagang kompletos Ricardo sa inyong kasimangista ngayon. May underwater scene na tayo ng mga isda nating nahuli sa loob ng ating lambat. Kaya ayan. Thank you, thank you for watching. Nasa 40 tons na ho siguro ang ating nahuli. Ang ating nasasalok ngayon. Isinasama ko doon sa kabilang video ko sa para sa pang ating YouTube channel guys. Kailangan yun ay naka landscape kasi sa portrait sa Facebook tayo guys. Ayan. Thank you, thank you. Naka 54 tons na po tayo nasasalok. Hindi pa po ito kasama guys. Ayan. Meron pa. Sana maka 60 tons man lang tayo guys para mas maganda-ganda naman ang ating huli ngayon. Ang ating kilo. Good size talaga. Magaganda ang size. Ang lalaki. Ayan. Malapit na rin matapos guys. Baka sana umabot man lang mga 60 tons to. Yan, ating maestro. Nagtatahi na naman ang kanyang napuni.
Hello, what's up sa taga amin, taga Dumaguete.
Ayan. Nagtatahi na naman ang lambat niyang marupok na. Mas marupok pa sa pagmamahal. Ayan guys. Malapit na matapos. Naka 60 tons na kami guys sa ngayon. May konti pa natitira. Yan. Thank you guys for watching. At sana patuloy tayong i-bless ni Lord. Tayong lahat guys. At keep on watching mga kasimangista. At salamat sa inyong pagtangkilik sa inyong original Seamangingisda guys. Shout out sa ating 547,000 followers sa Facebook page at ganun din sa ating 60,000 subscribers sa ating YouTube channel. So naka 60 tons na tayo, nasa ating bodega. Ngayon, ito pa yung karagdagan. Siguro mga ilang ano na lang to. Ayan, meron pa.
So akala talaga namin nawala na dahil nasira yung lambat namin, mahaba-haba din yun eh. Kaya eto talaga, na-bless pa rin talaga tayo. Thank you Lord. Dami lalaking tuna oh. Ang laki-laki ang tuna. Ayan guys, konti na lang natira doon, damputin na lang. So naka 60 plus kami, 60 tons mahigit. So thank you for watching mga kasimangisda. Ito po ang original Simangisda, ginagaya ngunit hindi mapantayan. Ang inyong Simangisda. Bye-bye na. Total cuts, isulat na lang natin dito sa last portion ng ating video. Thank you, thank you. Good morning. Eto guys, ang sinasabi ko sa inyo sa final tally ng ating huli, nandito ang ating chipmate na nagko-compute kung ilang tonelada or ilang tubs or ilang banyera ang ating nahuli at ang classification ng ating isda. Chipmate, anong masasabi mo sa total tally natin ngayon?
Ang total tally natin ngayon ay nagsalok tayo ng 2,288 tubs.
Okay.
Ang total niya sa tons ay 68.64.
68.64 ang total catch natin sa silong natin guys ngayong umaga. Maraming salamat po. Ito po ang ating chipmate na siyang nag-in charge sa kanyang pagtatali na nahuling isda. Ayan. Shout
Ngayon po ay ating ika-classification siya by hats at by kilo sizes ng isda.
o, sa hats naman yan guys. Ayan.
Anong klase ng isda at ilang kilo at saang bodega napakarga.
Ayun, ang paliwanag doon.